Magandang araw, Kaagapay. Welcome to Kapetira. This is a 15-minute program where we talk about the goodness and the greatness of our God. Samahan niyo po ako for 15 minutes. I hope that you have your cup of coffee with you. Mag-aaral po tayo ng salita ng Diyos. You know, for this month of November, I thought that we would do a series, no? We'll read and we'll study the book of Jonah for this month of November po. Itong book ng Jonah na to, book ni Jonah, ay it's a book of opposites, no? Kabaliktaran. Si Jonah isang propeta na malayo ang kanyang puso sa Panginoon. Have you ever had that experience po sa buhay ninyo na minsan may klarong pinapagawa ang Panginoon sa buhay niyo na instead of doing what the Lord wants, you do the opposite <laughs> thing? Instead of saying, "Lord, here I am, send me." Minsan nasasabi natin, "Lord naman, bakit ako na naman? Bakit dyan naman?" Yun po si Jonah. So I hope you have your coffee with you. If you have your Bibles with you, would you please turn with me sa Jonah chapter 1 po. Basahin po natin Jonah chapter 1 verses 1 to 6. Ito po ang sinasabi. Now the word of the Lord came to Jonah the son of Amittai, saying, "Arise, go to Nineveh, that great city, and call out against it, for their evil has come up before me. But Jonah rose to flee to Tarshish from the presence of the Lord. He went down to Joppa and found a ship going to Tarshish. So he paid the fare and went down to it to go with them to Tarshish, away from the presence of the Lord. But the Lord hurled a great wind upon the sea, and there was a mighty tempest on the sea, so that the ship threatened to break up. Then the mariners were afraid, and each cried out to his God. And they hurled the cargo that was in the ship into the sea to lighten it for them. But Jonah had gone down into the inner part of the ship, and had lain down, and was fast asleep. So the captain came and said to him, "What do you mean, you sleeper? Arise, call to your God. Perhaps the God will give a thought to us, that we may not perish." Let's join our hearts in prayer. Father, we ask that you allow us to focus on your word this moment, Panginoon. Panginoon, tulungan niyo po kami makita yung buhay namin sa buhay ng propetang ito na si Jonah, na sa halip ng ginawa ni Jonah, instead of what he did, na narinig niya yung plano mo sa buhay niya and for the rest of the world, eh, kabaliktaran yung ginawa niya. I pray, Lord, na makita po namin yung kahalagahan na kami po ay susunod, Panginoon, sa layunin niyo para po sa buhay po namin at yung misyon niyo po, Panginoon, para sa mundong ito. So inihiling po namin, Panginoon, na panghawakan niyo po yung isip at kalooban namin sa mga minutong ito, mga sandaling ito, Panginoon, at naway turuan niyo po kami sa aming pag-aaral ng inyong salita. Maraming salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Nasabi niyo na ba yon sa buhay niyo? May klarong pinapagawa ang Panginoon at ang sasabi mo, Lord naman. Eh, si Jonah kasi yun ang nasabi niya sa Panginoon, hindi ho ba? Kabaliktaran po talaga si Jonah eh. Alam niyo po, si Jonah, ang pangalan niya sa original po na lingwahe po nila noon, eh, ang pangalan niya, ibig sabihin po noon ay Dove. Yung tatay naman niyang si Amittai, ang ibig sabihin ng pangalan niya ay faithfulness. Kaya ngayon, pag <laughs> pinagsama po natin yung mga pangalan nila, no? Si Jonah, the son of Amittai, pwede po natin i-translate yun na si Dove, the son of faithfulness. Pero kabaliktaran na kabaliktaran po talaga itong si Jonah kasi ang sabi sa kanya ng Panginoon, the word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, to Dove, the son of faithfulness, no? Arise, go to Nineveh, that great city, and call out against it, for their evil has come up before me. Ang Nineveh po ay sukdulan na sa masamang lipunan po ng mga panahon na ito. Ito po, ang Nineveh po yung capital ng Assyrian Empire, no? And they were very brutal. They're known for their brutality and how they torture people that they conquer, no? So ang Panginoon naman, ang <laughs> sabi niya kay Jonah, pumunta ka doon at ipahayag mo yung kalooban ko na yung ginagawa nila ay mali. Ngayon si Jonah, imbis na pumunta doon sa Nineveh, eh, kabaliktaran po yung ginawa niya. Pumunta po siya doon sa Tarshish, no? Sabi doon sa passage na binasa natin, he went down to Joppa. Kasi yung Joppa po, nandun po yung kanilang pier, ano? He went down to Joppa and he paid a fare to go to Tarshish. Ngayon, kung sinunod niya ang Panginoon, malapit lang dapat yun, well, relatively, 500 and 550 miles, no, towards that direction. Pero yung Tarshish, eh, ay talagang on the opposite side, 2,500 miles away. So he went as far as he can from the word of the Lord, from the desire of the Lord for him and for his ministry. Si Jonah po ay isang propeta na ipinadala na ng Panginoon sa Israel. He had a very successful career, no? He is very effective in communicating the word of the Lord. Pero hindi niya naisin sundan ang kalooban ng Panginoon this particular time. Nangyari na ba yun sa inyo?
Masasabi mo sa Panginoon, Lord naman, bakit dyan? Okay lang naman sana, Lord eh. Okay naman sana, maglilingkod pa rin ako sa'yo. Anywhere but there. <laughs> To anyone but them. Or, Lord, I'll do anything for you except this thing. Lord, I will serve you 99%, not just this 1%. Si Jonah, yun yung kanyang kalooban patungkol sa tawag ng Panginoon sa kanyang buhay. Hindi po siya 100% na talagang surrendered sa Panginoon. Kabaliktaran po yung kanyang ginawa. Taliwas po dun sa utos ng Panginoon. Kasi ang utos ng Panginoon ay si Jonah ay pupunta dun sa Nineveh, dun sa particular place na kinatatakutan niya marahil. Pero I think it's more that galit siya dun sa mga Ninevites para dun sa brutality na ginagawa niya sa mga kababayan niya mga Israelita. Madami nang napatay itong mga Assyrian na ito. At sa lahat ng tao sa mundong ito, itong mga taong ito, at least kay Jonah, itong mga taong to ayaw niya talagang mag-reconcile <laughs> sa Panginoon. Ay, yun yung heart ni Jonah, and we'll discover that further on sa series po natin sa Book of Jonah na ito. Ano? Pero we have to really come to understand na ang Panginoon po ay may mission. No? The Lord has a mission. Yung mga theologian po, mga missiologist po, yung mga nag-aaral po particularly concerning the theology of missions, no? Medyo technical. Yung mga missiologists, may Latin phrase po silang ginagamit. Ang ibig sabihin nun, yung Latin phrase po na ginagamit nila ay Missio Dei. Ang ibig sabihin po ng Missio Dei, it's the mission of God. Sabi po ni Dr. Christopher Wright, no, sa kanyang address sa Dallas Theological Seminary Chapel. Sabi niya, before we start thinking about what mission does God have for me, we need to ask what kind of me does God need in His mission? The mission is God's. It's not so much as someone has said that God has a mission for the church as it is that God has a church for the sake of His mission. Ang desire ng Panginoon sa mundong ito ay lahat ng tao, lahat ng bagay ay magre-reconcile kay Christ. Ang desire ng Panginoon ay magligtas. Hindi desire ng Panginoon na kahit sino man ay mapahamak, ang kahit sino man ay mamuhay sa kasalanan. The Lord does not want His children. He does not want people to be enslaved by sin. And so, ang ginagawa ng Panginoon ay tumatawag din siya ng mga makakasalanan tao, kagaya ko, kagaya ni Jonah. At ang ninanais ng Panginoon ay i-entrust sa mga taong ito yung kanyang mensahe ng redemption, at yun naman ay ipapahayag Sa mga hindi pa nakakarinig nito, pero si Jonah, malayo talaga ang kalooban niya sa Panginoon. Kaya, imbis na gumaang yung buhay niya, mas naging komplikado pa. Hindi niyo po ba nabasa dito, paulit-ulit na sinabi dito sa, at least dito sa mga verses na binasa natin, na itong mga steps ni Jonah, palayo dun sa destinasyon ng Panginoon sa buhay niya, eh palayo sa Panginoon mismo. You know, he was fleeing from the presence of the Lord. Hindi na, I don't think he wanted to stop being a prophet. He just didn't want to serve the Lord there. He didn't want to serve the Lord in that way. He didn't want to serve the Lord with those people. Hindi ko rin naman po siguro siya masisi. Ang modern day Nineveh po, kung naitatanong niya, ano ba Nineveh ngayon? Yan po ay Mosul, Iraq. Ano naman ang Tarshish? You know, ang Tarshish is Gibraltar, Spain. May minsan yun yung desire natin sa buhay. Ako, may nakausap akong isang kaibigan. Sabi ko, paano mo ba alam na yan ang kalooban ng Panginoon sa buhay mo? Paano mo nalalaman na itong direksyon na to ay talagang from the Lord? Ang sabi niya sa akin, noong umpisa natawa ako, tapos eventually na-realize ko may wisdom pala yung sinabi niya. Ang sabi niya, sa buhay daw niya, pag meron siyang, may feeling siya na kailangan niyang gawin, na ayaw niyang gawin, most of the time, yun yung pinapagawa ng Lord sa buhay niya. <laughs> You know, siguro si Jonah, sinasabi niya sa Panginoon, Lord, gusto ko pa rin naman ipahayag yung pangalan mo, gusto ko itong paglingkuran, pero pwede ba sa Spain na lang, hindi na lang sa Iraq? Siguro nasabi niyo na yon, Lord, gusto ko naman kayong paglingkuran, pero dito sa sitwasyon na lang na ito, wag na lang dyan. Sa taong ito na lang, wag sa mga taong iyon. Sa ganitong paraan na lang, hindi sa ganong kaparaanan. Pero ang sabi nga ni Dr. Wright, no, hindi naman, it's not as important naman, Lord, ano ba yung mission mo sa buhay mo? Ang mas importanteng tinatanong natin, instead of, Lord, ano bang mission mo sa buhay ko? Is, Lord, ano bang klaseng ako ang kailangan mo sa mission mo? What kind of me do you need for your mission? Kasi kung hindi yun ang nasa puso natin, ang result nito, ang consequence nito ay talagang mapapalayo tayo sa presensya ng Lord, sa presensya ng Panginoon, kagaya nito ni Jonah. Bago tayo magpatapos, matanong ko lang kayo, meron po ba kayong ganun sa puso nyo? Meron po bang klarong pinapagawa ang Panginoon sa inyo? Nalalaman niyo po ang pinapagawa ng Panginoon sa kanyang salita, at ang klarong pinapagawa ng Panginoon ay ipahayag ang mabuting balita sa mga hindi pa po nakakarinig nito. To spread the love of God, the compassion of God, the kindness of God in whatever situation we find ourselves in. More particularly in those situations na very inconvenient po sa atin.
Willing po ba kayo sundan ng Panginoon o para pong si Jonah na kabaliktaran at ang sasabihin natin, Lord naman, bakit ka naman ganun? Pero alam niyo po, ang good news po na meron po ang salita ng Diyos, may isinugo po ang Panginoon sa pinakamahirap puntahan. At yun po ay kanyang ginawa. Alam niyo po, ang sumunod sa kalooban ng Panginoon, ang Panginoong Jesus po. Pinadala po siya ng Panginoon. Iniwan niya po lahat ng accolades, lahat ng kanyang prerogative bilang anak ng Diyos sa langit. At siya po ay napunta po rito sa lupa upang abutin po ang mga katulad po nating mga kagaya ni Jonah. Hindi po siya nagdalawang isip, binigay niya po yung kanyang buhay upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. I pray na maging katulad tayo ni Jesus at hindi kagaya ni Jonah. Bago tayo maghiwa-hiwalay, let's join our hearts in prayer. Father, we just thank you for this time. I pray, Lord, that we would be captivated by the goodness of our Lord Jesus Christ na hindi niya ginawa yung kabaliktaran ng pinapagawa niya po sa kanya. Pero ito po ay sinunod niya kahit na ang ibig sabihin nun ay siya ay mamamatay sa krus upang kami po ay makasumpong na inyong kaligtasan. Kami po yung mga Ninevites, kami po yung si Jonah sa kwentong ito. Turuan niyo po kaming mahalin po ang inyong kalooban at sundin po kayo saan niyo man po kami gustong pumunta, ano man gusto niyo pong gawin po namin. Salamat po sa panahon na to. I pray, Lord, na mag-glorify po kayo sa mga buhay po namin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat po sa pagsama po sa akin dito sa Kapetira. Ako po si Pastor Rolly Victira, PRV for short. See you again po next time dito lamang po sa inyong FEBC Radio TV. God bless po.